Hanap mo ba ay masarap, masustansya at murang ulam? Nako, para sa'yo ang recipe natin ngayong araw. So tara, simulan na natin ang pagluluto. So ngayong araw nga ay magluluto tayo ng napakasarap na luto dito sa ating sayote. So let's get started. Ang ating nga main ingredients ngayong araw ay itong dalawang piraso na may kalakihang sayote. Ang ginagawa ko nga dyan ay ganito, tinatanggal ko yung dagta. Kayo ba, ginagawa nyo rin ba yan tuwing nagbabalat kayo ng sayote? Ang ganun kasing paraan ay nakakapagbawas ng dagta ng sayote. So ayan nga, akin nga yung hiniwa at inalisan ko nga nitong buto. After ko mahiwa ay syempre atin po yung babalatan. Actually guys, pwede nyo rin po itong gawin sa papaya. Pero dahil nga laging available dito sa amin ay sayote, ito na lang po ang aking ginamit. At hiniwa ko nga po siya ng ganyan lamang po kaninipis. So ayan, okay na po yan. At sa isang kawali ay magigisa naman po tayo dito ng sibuyas at bawang. Naku mga mi, ang ulam na ito ay bagay na bagay sa petsa de peligro. <laughs> Dahil ba naman itong ating recipe ngayong araw ay abot kaya lamang, pero ito ay napakasarap at masustansya at ito po ay kasyang-kasya sa apat na tao. O diba? 150 pesos lamang po ang aking ginastos dito. Pero talaga namang solve na solve ang aming hapunan. So after ko nga magisa ang bawang, sibuyas at kamatis ay sinunod ko na dito yung ating giniling na baboy. Halu-haluin at hayaan po muna itong masangkutsa. After po nating mahalo ay atin itong tatakpan para naman maluto na itong ating giniling. After ilang minuto ay eto na, naluto na po yung ating giniling. Pero syempre, lulutuin pa rin po natin yan dahil hindi pa nga natin ay ilagay dito yung ating sayote. After ko nga mahalo-halo ay isinunod ko na dito yung aking hiniwa kanina ang mga sayote. Ayan na. At ito po ay lalagyan natin ng isang pork cubes, paminta, at nasa 2 hanggang 3 kutsara lamang na toyo. Dagdag kulay at syempre pampalasa na rin. Naglagay din ako dyan ng sapat na dami ng seasoning granules. Halu-haluin lamang at mag-a-add po ako dito ng kalahating tasa lamang po ng tubig. Dahil yan naman pong sayote ay alam naman natin magtutubig pa yan habang naluluto. O, diba? Sabi ko sa inyo eh, magtutubig pa yan. Pero yung ganyan kadami ng sabaw ay sapat na sa akin. Depende na sa inyo kung dadagdagan nyo pa yan. Nag-add pa nga ako dito ng konti pang asin para sakto na sa lasa itong ating ginisang sayote. Ang gusto ko sa ganitong recipe ay hindi ganoon kalamog yung gulay. Kaya naman para sa akin ay okay na yan. Gusto ko ay medyo malutong pa yung sayote. Kaya naman, after ilang minuto, aba ay ready na ang inyong ulam at talaga namang mas pinasarap kapag ganito ang pagkakaluto ninyo sa sayote. So ano pang hinihintay ninyo, aba eh, subukan mo na rin ang recipe na ito dahil bukod nga sa mura na, aba eh, napakasustansya pa.